Hi! Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, may dumating na deliver from J and T. So, kahapon ko pa ito in-order. Ang bilis! Andyan agad. Dumating agad siya ngayon. Kung kailan ako nagpahinga. So, tara. Ano pa hinihintay? Bubuksan na natin kung ano laman. Unboxing tayo ngayon. Unboxing. From J and T. Pan siya na black. Kasi may leg- leggings kasi ako. Matagal na. Ah, ganito yung tela. So, ito. Maliit lang. Mainit ang tela, magalas, hindi siya cotton. Okay. Carte rice. So, that's it. Napakita ko na sa inyo. Try nga natin. Try ko. Naka ano kasi ako eh. Naka... Okay. So, pan siya na kulay black. Parang hindi siya ano, parang leggings din. So, ayan. Thank you so much. Dito nagtatapos ang ating video. Bye! Ang ingay ni Charcoal.